Haba din ang paglalakbay mo pala bago mahanap ang Islam.
Alhamdulillah, sa haba-haba ng...
So papunta na tayo dun sa tanong na iyon. Paano mo nahanap ang Islam? Ano naging daan?
Sa totoo lang, wala akong balak magbalik Islam. Kasi siyempre, sa nakikita natin sa mga media, yan, kadalasan talaga normal sa mga Christian o hindi Muslim na pangit ang pagtingin sa mga Muslim na masama talaga. Unang-una, nung napunta ako dito sa abroad, tinanong ko yung isang Maguindanao kung ano ang Islam, kung ano Muslim. Sabi ko, pangit din naman yung mga kuwan niya, yung relihiyon niya. Bakit yung mga Muslim doon sa Mindanao? Bakit pinagpapatay yung mga Kristiyano doon? Pero bago nangyari yon, merong isang naganap na doon ako napaiyak. Kasi nung isa, yung Saudi na hindi ko makalimot. Tapos nung trabaho namin, sinama niya ako sa masjid. Dinala niya ako sa CR, tinuruan niya ako magwudu, sumasabay lang sa pagsasala. Nung oras na ng sala, ng dhuhr, eh, siyempre parang matagal ang pagsusujud ng imam, at doon ako napaluhat, doon ako napaiyak sa unang-una na hiniling ko sa Allah, sa Diyos, hindi naman sinabi na Jesus. Basta Diyos lang.
Diretso. Oh.
Diyos lang ang sinabi ko. Wala akong binanggit na kung sabi ko, kung ito man ang tunay na relihiyon, na ipakita sa akin. Patawarin ako sa aking mga kasalanan. Kasi matagal ko na talagang hinahanap ang tunay na relihiyon. Pero,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome po another video patungkol sa isang story ng mga sinasabing revert sa Islam o nagbalik loob sa Allah. Dahil lahat naman tayo alam natin ay ipinanganak tayo na sa state of Islam. Yung nga lang dahil sa pamilya o sa magulang kaya tayo napunta sa ibang paniniwala. So ngayon kukuha tayo another story na baka mag-inspire sa iba at mamaya may mga iba sa inyo nanonood na hindi Muslim ay makarelate sa kanilang mga story na kung saan kayo dito sa kanila. So pakinggan natin ang isang sa ating mga kapatid inshallah. Assalamualaikum. Pwede po kayo pakilala po kayo kung taga saan kayo sa Pilipinas at ano pong pangalan niyo?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga pala si Rolando Obejas, Christian name, at ngayon ay Abdurrahim. Ako po ay taga Tubong Samar. Kung naalala nyo yung Yolanda doon sa amin yun.
Bisaya sa inyo?
Waray yung sa amin.
Ah, Waray.
Waray.
Okay. Pwede ko namin tanongin kung ano ba yung dati mong relihiyon, pananampalataya bago ka naging Muslim?
Bago ako naging Muslim, ako po ay isang Roman Catholic. Pero pinasok ko na rin ang iba't ibang relihiyon tulad ng Mormons, na pasok ko rin. Born Again, New Life.
Pwede mag-asawa doon ng marami sa Mormons, di ba? Yes.
Yun lang ang hindi ko na...
Pwede mag-asawa ng marami, kaso hindi sumisikat masyado. Lagi ang Muslim ang pwede mag-asawa.
Yun, hindi ko na kuwan dati ng mga ganun.
Pero ang Mormons kahit walang bilang pwede na.
Kasi dati nung pumapasok ako sa mga relihiyon, yun ang sama-sama, dahil sa kainan, dahil sa may mga, yun na nga, mga program na may libre na mga papremyo, yun lang ang hinahanap natin.
Oh. Go with the flow lang, no?
Kasi hindi naman pumapatak sa ating puso yung mga relihiyon na dati. Katulad nung Katoliko ako, hindi ko naman alam kung ano ang Katoliko, ano ang Christian. Nagsisimba ako, hindi ko rin alam kung paano sumimba. Sabay, basta sabay lang sa kung ano ang ginagawa ng mga matatanda, anong ginagawa. Pag sinabi ng pare kung ano ang sinasabi, yun lang din ang sa Islam na talagang pag-aaralan.
Nakailan lipat ka before sa Islam?
Sa totoo lang, ito ay pang-apat na relihiyon. Kasi una, Katoliko, tapos nag-Mormons, at saka pangalawa, New Life, at saka Born Again, parang parehas lang din.
Mormons.
At saka naging Mormons.
Haba din ang paglalakbay mo pala bago mahanap ang Islam.
Alhamdulillah sa haba-haba ng...
So papunta na tayo dun sa tanong na iyon. Paano mo nahanap ang Islam? Ano naging daan?
Sa totoo lang, wala akong balak magbalik Islam. Kasi siyempre, sa nakikita natin sa mga media, yan, kadalasan talaga normal sa mga Katoliko o yung mga Christian o hindi Muslim na pangit ang pagtingin sa mga Muslim o sa Islam. Pangit. Kasi yung, hindi naman ang tinutukoy doon ng Islam, kundi ang Muslim.
Yung tao.
O yung tao. Oo. Laging tinutukoy nila, ito Muslim. Hindi naman sinasabi ito Islam. Hindi. Lagi Muslim ang nandun sa balita.
Lagi tinitingnan yung mali ng tao.
Bali, yun ang laging na. Kaya pumapatak sa aming mga hindi Muslim dati na masama talaga. Unang-una, nung napunta ako dito sa abroad, tinanong ko yung isang Maguindanao.
Oh.
Yung isang kaibigan ko. Sabi ko, kasi minsan pinapaliwanag niya rin sa akin yung kung ano ang Islam, kung ano Muslim. Sabi ko, pangit din naman yung mga kuwan niya, yung relihiyon niya. Bakit yung mga Muslim doon sa Mindanao? Bakit pinagpapatay yung mga Kristiyano doon? Bakit kalaban ng mga Muslim lagi yung Christian?
Oh.
Yun ang lagi yung tanong ko sa kanya. Yung sagot niya sa akin, sabi niya, hindi totoo yan bro. Eh kung pinapatay ng Muslim ang mga Christian, eh bakit ka nandito sa Saudi?
Saudi. Dapat, <laughs> oo.
Eh dapat pinatay ka na rin.
Tama nga lang.
Di napag-isip ako, tama nga din naman pala, no? So sabi niya, ang Muslim at ang Islam ay magkaiba. Yung Muslim yung tao na gumagawa. Yung Islam, ito yung relihiyon. Kaya yun na pagtanto ko. Pero sa ako na yun, pero hindi pa rin pumasok sa kuwan ko, sa isip ko, sa puso.
Puso.
Kasi pinaninindigan ko yung masama talaga yung imahe ng mga Muslim.
Oh. Mga Muslim.
Tapos nung nakapag kuwan ako, umuwi, tapos bumalik ako ng Jeddah. Dito na ako nakapagbalik Islam sa Jeddah. Pero hindi ko pa rin intensyon na magbalik Islam.
Parang sumama-sama.
Para sumasama sa ganun din, ganun din.
Ganun din.
Parang ganun din sa nangyari sa mga ibang relihiyon na nauna sa akin.
Dating reliyon mo. Oh.
Ganun din. Ngayon, nung andito na ako sa company, yung mga kasama namin, mga kuwan, Arabo.
Oo.
Ngayon, yung lagi niyang banggit, lagi nilang binabanggit, parang naging isang, ano yun, isang kasabihan na lang sa kanila na expression na La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Parang pumapatak din sa isip ko ang La ilaha illallah Muhammad Rasulullah na hindi ko alam kung ano yun.
Anong meaning? Oh?
Anong meaning yun? Di ngayon, pagka nagkakausap-usap kami ng mga Arabo, mga kasamahan kong sa trabaho, nababanggit ko yan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sabi ko. Pero parang wala lang din sa kanila. Pagkadating ng ilang buwan, dumating itong barkada ko. Barkada ko sa bisyo, doon sa Pinas. Lahat ng bisyo, kasama ko yung barkada ko yun. Eh, ngayon, nagkita kami sa Jeddah. Eh, nagkaroon siya ng girlfriend na balik Islam. So, dahil sa barkada, sabi niya, "Bads, magbabalik Islam ako. Magmumuslim ako dahil magpapakasal kami ni ganito." "Sige, sige, suportahan kita kasi barkada eh.
Oo.
Best friend. O, sige, suportahan kita. Magmuslim na rin ako kahit wala sa akin. Yung sa akin na, pakisama." Parang ngayon lang, pakisama. Tapos dumating ang time na ganun na nga ang nangyari. Pumunta kami sa masjid, doon kami nagsyahada. Nakuhan ko pa, bakit ganito? Bakit yumayakap yung mga ibang lahi na to? Ang baho. Bakit ganito mo? <laughs> Pero hindi pumapatay, wala sa akin ng puso ng ganyan, ganun na senaryo. Merong isang naganap na doon ako napaiyak. Kasi nung isa, yung Saudi, na hindi ko makalimutan ang pangalan niya, si Abdulaziz Sahrani. Taga Jeddah, kilalang pamilya. Kasama ko sa trabaho. Ng oras ng duhur, tapos ng trabaho namin, sinama niya ako sa masjid. Sabi niya, "Magsala tayo." Sabi, "Hindi, hindi ko magsasala. Bakit ako magsasala? Hindi naman ako Muslim. Ayoko." "Hindi, hindi, magsala tayo." Hanggang sa hinila niya ako. Dinala niya ako sa CR, tinuruan niya ako magwudu, ganyan, ganyan. Tapos yung pinabanggit sa akin ng La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mabilis kong nasabi. Siyempre, Alam ko na eh.
alam mo na eh.
Pero hindi ko alam ang meaning kung ano yun. Tapos pagkatapos nun, pumasok kami sa masjid. Pinasok niya ako. First time ko na pumasok ko sa masjid. Na hindi ako Muslim ha. Christian pa ako nun. First time. Kasi napilitan nga.
Oo.
Hinila lang ako ng Saudi. Doon na nakita ko ang loob ng masjid. First time na nakita ko ang loob ng masjid na walang anumang rebulto, walang anumang picture, walang, parang napag-compare Compare yung simbahan at saka yung masjid.
Yeah. Oo.
Parang kuwan ako, tapos umupo lang ako sa tabi, sumasabay lang sa pagsasala. Nung oras na ng sala, ng dhuhr, eh, siyempre, parang matagal ang pagsusujud ng imam. At doon ako napaluha at doon ako napaiyak sa unang-una na hiniling ko sa Allah, sa Diyos, hindi naman sinabi na Jesus. Basta Diyos lang.
Diretso, oo.
Diyos lang ang sinabi ko. Wala akong binanggit na kung, sabi ko, kung ito man ang tunay na relihiyon, na ipakita sa akin. Patawarin ako sa aking mga kasalanan. Kasi Matagal ko na talagang hinahanap ang tunay na reliyon. Pero sa lahat ng napuntahan ko, parang wala. Kainan lang, sayawan.
Hindi mo feel yung holiness. So yung
Hindi ko feel na ganito. Kaya doon, pag sujud ko, unang sujud, iba-iba ang na-feel ko.
may na, doon. Iba yung na-feel nyo.
Doon ako.
Papunta na tayo sa ganung tanong. Yung ba yung dahilan ang nakita nyo sa Islam na gusto niyo?
Hindi, ano yung nakita kong Islam, wala naman akong nakikita na, kasi wala pang nakapagdadawa talaga na ganito ang Islam, ganito ang ganyan, ganyan. Wala, automatic lang yun kasi siyempre napilitan lang ako pumasok sa masjid.
Ay, yung pagsasujud nyo,
Sa pagsujud ko, wala naman akong, hindi ko naman naramdaman na ito na pala ang Islam o ano, wala. Ala, yun lang yung na-feel ko na humingi lang ako ng kapatawaran sa Diyos kasi hindi ko pa naman alam.
Ano nakita nyo?
Humingi ako ng kapatawaran at humingi ako na kung ito man ang tunay na relihiyon na ipakita sa akin.
Oo. Anong pinakita niya sa'yo at naniwala ka?
At pagkailang buwan yan, lumipas, parang ibinalik ko lang bago yung nangyari nung nagsyahada kami. Ha? Ayun na, nakapagsyahada na kami. Na nagsabi na yung kaibigan ko na magmumuslim siya. Pero hindi ko pa rin ramdam, kumbinsado ako na magmuslim. Parang wala lang eh.
Yung nga, go with the flow lang.
Sa akin lang na
Pero anong pwede mo ma-share sa amin na nakita mo sa Islam na ito na nagpabukas ng isip mo na, oh, totoo na to, andito na ako sa tama at sa totoo. Alin doon?
pagkatapos ng kuha namin shahada, idinala kami sa Islamic Center. Doon ko na napagtanto dahil sa lahat ng katanungan ko nasagot.
Nasagot. Yun.
At doon na pumasok sa akin. Doon na pumasok sa akin ng Alhamdulillah.
So, kailangan talaga pag-aaral.
Kailangan talaga pag-aralan.
Pag-aaral talaga.
Kasi papasok ka sa isang bagay na hindi mo alam, baka magsisi ka sa bandang huli.
So, papunta tayo sa last na katanungan na yan. Ano ma-advise mo sa mga nanonood, lalo sa mga hindi Muslim?
Ang may advice ko lang sa mga hindi pa Muslim, sa mga kapatid o kapamilya, mga kaibigan na mga Christian, hanapin natin ang katotohanan. Hanapin natin. Kasi kung hindi natin nahanapin ang katotohanan, mananatili tayo sa kamangmangan. Kasi dito sa mundo, ang buhay napakadali. Ilang taon lang tayo namamalagi dito sa mundo, hindi natin alam bukas, makalawa, o mamaya, wala na tayo sa mundo. Dahil sa sinabi ng Allah sa banal na Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat ng tayo ay mamamatay. Ngayon, ang katanungan, pag namatay tayo, saan ba tayo papunta? Kaya huwag natin sikapin ang ating buhay dito sa mundo. Minsan isipin din natin na may kabilang buhay. Maraming mga nagsisisi na mga namatay na hindi naman lang sila nakagawa ng kabutihan dito sa mundo. Subhanallah. Lagi kong dalangin na naway gabayan ng aking pamilya, yung mga magulang, kapatid, mga pinsan, mga kaibigan, lahat ng mga hindi pa Muslim.
Amen. Amin. Naway may natutunan kayo sa video na ito at kung may mga katanungan pa kayo, karagdagang katanungan, pwede kayong mag-comment o mag-PM sa amin or kung gusto niyo maging Muslim, andito ang WhatsApp ko. At inshallah, maraming salamat sa inyong pagbabahagi ng inyong kwento. Naway may natutunan kayong aral doon. Pakishare ito para sa mga kakilala nyo din na may mga kaibigan kayong ganun sa story niya na go with the flow. Share nyo sa lahat ng taong go with the flow lang na kilala nyo na baka pag-isip-isipan nila yung story niya at related kayo. Maraming salamat. Ingat po kayo sa next video ulit next time sa mga bagong story ng bagong Muslim na ma-inspire kayo, inshallah. Ingat po. Jazakallah khair.